Ngayong araw, nagluto nga ako ng pinakbet dahil nga ni-request yan ni Mr. Castro. At maghihiwalay muna kami ngayon dahil nga meron kaming kanya-kanyang lakad. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, maaga kaming nagising ngayon at maaga din kaming gumagayak dahil nga meron kaming pupuntahan. At alam ko, marami nang naghihintay sa inyo na isama na si Ponzi dun sa intro namin. Hindi ko pa kasi nalulugaran yun, guys, pasensya na kayo at medyo mabusisi kasi siyang gawin. Huwag kayong mag-alala pagka nakaluwag-luwag na sa sked, aayusin ko din at uulitin ko na yun. Anyway, paalis na nga pala kami ng bahay dyan at tignan nyo guys, real quick dahil hindi na kami naligo. Wala na kasi kaming time dahil kailangan naming agahan para makauwi din kami agad. Nakalimutan ko nga na wala pala akong data, buti na lang lagi kong dala itong pocket wifi na nabili ko. No expiry kasi yung niloload namin dito tapos napakalaking tulong nito. Plus points pa na hindi mabilis malubat yung phone kapag ka nakakonect sa wifi. Kaya bili na rin kayo nun guys para kapag ka lumalabas kayo, meron pa rin kayong internet connection. Yung link nun ilalagay ko na lang sa comment section. Nag-stop over nga kami dito sa may Dunkin' sa may Mawake kasi nga hindi pa kami nakakapag-almusal. At itinake out na lang namin lahat ng in-order namin at sa kotse na lang kumain. Buti na lang after namin kumain, meron kaming baon nitong oral breath spray from Dermaid. Every time talaga na umaalis kami at lumalabas ng bahay, meron kami lagi nito sa bag. Nakakataas kaya ng self-confidence kapag ka mabango yung hininga natin, di ba? Kapag pa naman nag-spray kayo nito guys, parang bagong sipilyo kayo ulit. Eto nga pala yung oral breath spray from Dermaid. 129 lang namin nabibili sa Watsons yan. Pero alam ko meron din yan sa online. Fast forward, nakauwi na nga pala kami ng bahay at maaga rin kaming nakauwi dahil nga maaga kaming umalis. Pagbalik dito sa bahay, nagpalit lang agad ako ng pantulog tapos naglinis na din. Kaninang umalis kasi kami, naiwan naming medyo makalat itong bahay kaya naman time na ngayon para magligpit. Tapos nagready na rin nga pala ako na uulamin namin ngayong lunch. Nag-request nga si Mr. Castro ng pinakbet at tignan niyo yung hiwa, maninipis dahil ganito yung gusto niya. Nilagyan ko nga ng kamote kapag ka kasi may kamote yung pinakbet. Feeling ko mas masarap siya, di ko alam kung kayo din. Kayo ba, ano pa yung nilalagyan yung sangkap sa pinakbet? Nakalimutan ko nga nasasahugan ko sana to ng baboy kaso nakalimutan ko. Tignan niyo naman yung hiwa ng mga okra, niliitan at ninipisan ko talaga para kainin ni Mr. Castro. Ayaw kasi niyang kinakagat yan kasi parang sipon-sipon daw. Ako naman, fave ko yung okra. Mabilis lang naman yon, kaya naman tara kain po tayo. Kayo, anong ulam nyo ngayon? At ngayong araw nga pala, ito pala yung araw na meron kaming kanya-kanyang lakad ni Mr. Castro kaya maghihiwalay muna kami. Sinundo nga ako ni Jason dito sa may Don Cornelio. Kaibigan ko nga pala yan since 2015. Si Mr. Castro naman, kasama niya yung mga tropa niya dahil nga maglalaro sila ng basketball. Hindi ko nga siya mapapanood ngayon dahil nga aalis din ako. Feel na feel ko nga yung lighting dito kasi tignan niyo ang lakas maka-fresh. <laughs> Charot. At guys, kumapit kayo kasi first time kong makakita ng ganito sobrang kagandang coffee shop.
Parang hindi siya masyadong puntahan kasi parang walang masyadong tao. Yung friend ko lang na to yung nakadiscover nito. Grabe, sobrang ganda dito, guys. Lalo na kapag ka nakapunta talaga kayo dito, naku, wala ka nang ibang masasabi kundi ang ganda. <laughs> After nga namin dun sa coffee shop nila, lumipat naman kami dito para kumain. Habang hinihintay namin, guys, maluto yung in-order namin, lumabas muna kami. Tignan nyo kung gaano ka-relaxing yung place. Hindi to sponsored ha, gusto ko lang talaga siyang i-share sa inyo kasi worth it ang pagpunta dito. Hindi ko sure kung accessible to kung magko-commute kayo, pero kapag ka may sarili kayong car, ipin nyo lang sa Waze yung Doffy. Tignan nyo naman, grabe, sobrang ganda, napakalawak ng place at saka pagpipicturan nyo. Hindi naman siguro halata sa friend ko na sobrang saya niya sa na-discover niya. Kakain na nga sana kami dyan, pero syempre, kailangan mo munang mamatay bago kumain. <laughs> Charot, kailangan mo na magpicture. At take note, hindi lang basta maganda yung place, masarap pa talaga yung food, promise. Yun lang, medyo pricey lang siya ng very light, parang yung pasta nasa 600 plus, ganun. Pero guys, kung naghahanap kayo ng quality talaga na food, magandang ambience, pumunta kayo dito talaga, thank me later. After nun, umuwi na rin naman kami, kaya hanggang dito na lang muna for today's vlog. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. See you on my next one. Bye! Mwah!